Good morning, good morning mga kasari. It's me again, Myrna Lopez, ang Bicolanang all around. And there is so today is Tuesday, October seventeenth. So ayan, today is medyo makulimlim ang panahon. So ayan. Ayan guys, bago ako magyaw-yaw ng konti, pasensya na kayo ngayon lang tayo nakapag-video, nakapag-upload kasi medyo nagkaroon tayo ng hindi natin gusto. So ayan, medyo nagkaroon tayo ng konting trangkaso, lagnat. So ayan. So kaya ngayon, medyo okay na. Nasa mood na tayo mag, mag-video, mag-vlog. So ayan. So habang tayo, ay meron lang akong mga konting i-share. So ayan, magre-repack muna ako ng mani, white mani with cheese. So ayan, i-repack muna natin to habang tayo ay nagchichika-chika ngayong umaga. So ayan, ito yung pambalot niya, tigli limang piso yan. So kasi wala na, and then kanina, kaninang madaling araw ay gumawa rin ako ng popcorn. So ayan, binalot ko na. So maganansya to pag gumawa tayo ng popcorn yan, limang piso din yan. So yan, kaya ngayon, ito, nag magre-repack din tayo ng mani with cheese. So padagdag sa ating tindahan. So ripak-ripak muna tayo. So yun mga kasari, tayo medyo, yun nga, ay ngayon lang tayo na pag-video kasi tayo ay nagkaroon ng trangkaso. Kasi uso ngayon yung ubot, sipon. So ayan, lalagnatin kasi pabago-bago ang klima ng panahon. So kasi gaya ngayon, gaya kahapon, mainit, tapos biglang, bigla siyang umulan ng malakas na malakas. So kaya yan, ingat-ingat tayo pag tayo lalabas. Kailangan meron tayong lagi may pananggang payong at kapote, raincoat. So ayan, ipak muna natin to mga kasari. So meron ako share sa inyo. So ayan, sa mga bago pa lang magtatayo ng tindahan. So kailangan ay ito ang kailangan maging rules nyo sa inyong tindahan. So yan. Meron lang ako mga konting tips based to sa aking experience. Tips ito para hindi ta hindi malugi ang ating tindahan. So, kahit papaano tuloy-tuloy pa rin. So, sa magsisimula pa lang, panatilihin na number one is Huwag masyadong magpautang muna. So, kasi syempre, yung puhunan mo ay paikot-ikot mo muna yon. So, kaya kailangan nakalista lahat ng, kung kukuha ka rin ng sa, dyan sa tindahan mo, sa tindahan para sa mga daily needs nyo, sa bahay nyo, is kailangan palitan, palitan nyo yan and kailangan ilista para mabaya, bayaran nyo yan. So, kasi para sa tindahan yan, kumbaga, pera yon ng inyong tindahan. So, and then kung mamamalengke, always i-check ang receipt, ang resibo. Kasi minsan ngayon, lalo na ngayon, is everyday nagtataas yung mga presyuhan. So, yun. And then, diba, karamihan, lahat merong, halos lahat yata ng lugar ay merong lending, merong pahulugan, merong arawan. So, huwag tayong kukuha ng hulugan na yun nga ay gagamitin natin sa ating tindahan or sa lending. Pe-, pwede rin, pero depende kung kaya nyo rin na hulugan or ka-, alam nyo yung mga diskarte. Kahit yung ibang puhunan nyo ay sa lending nyo kinuha or sa hulugan, or di ba yung lending ay weekly. Weekly ang, ang hulog. So, depende yan sa inyo mga kasari. So, and then, wag, yun nga, isa pa to, wag, ma-, wag, pag tayo nagsisimula pa lang, wag tayo masyadong magpautang muna. And then, kahit kung, kung pwede iwasan hindi magpautang, kailangang iwasan. So, yun. Kaya lang di naman talaga nawawala yung mangungutang sa isang tindahan. Tsaka, walang tindahan na walang di nag-uutang. So, yun. Kasi ako, ganyan ang tindahan ko. Bago pa lang to, katatayo pa lang nito, yung, yung gumawa ng tindahan, so till now, until now, hindi siya nagbayad, meron pa rin siyang balance. Pero hindi niya na naalala. So, sa kanya naman yun. So, yun lang, mga basic tip para sa isang magtatayo ng isang sari-sari store. So, number one, huwag magpautang. Mag, pwede na magpautang pero may limit. Kasi kung sige-sige lang, halos yung isang buwan ay umaabot na ng mahigit isang libo. So, Kung susumahin, kasino lang naman yung, yung profit na natin doon. Kung i, i aanuhin, kukwentahin mo yon, konti lang yung sa atin doon sa isang libo. So, kasi kung five percent, ten percent, ten percent to twenty percent lang naman yung pinapatong natin, kasino lang doon ang sa atin. Tapos natutulog pa yung pera natin or ibang puhunan natin doon sa utang niya. So, wag kukuha ng hulugan and always check the ang, yung, ang, ang resibo. So, kasi yun nga, laging nagtataas lahat ng presyohan ng mga items ng ating mga paninda. And then, wag, yun nga, wag mas madalas magpautang. So, yun, ang basic, basic lang na, basics pa lang na tips ko sa inyo yan. So, yun lang mga kasari. So, ayan, patapos na ang ating paglilipak. So, yun, sa mga magsisimula, kailangan dapat stricto kayo. Bawal ang kulang at bawal ang utang. So, yun. Tips ng isang magtatayo ng isang sari-sari store. So, kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, please subscribe. And please support naman po ng small channel ni Myrna Lopez, ang Bicolana All Around Tender. So, yan muna guys. Bye! See you in my next video and next vlog. Bye-bye! Happy selling mga kasari!